Bro, oo, ikaw! Ikaw na nanonood, bro. Na-shoutout kita. Kaya panoorin mo tong video na to hanggang sa dulo, bro. So, yun bro. Kita-kita na lang tayo sa dulo.
I'm late, I'm late. Uh-oh, I'm late, I'm late, I'm late.
Late na daw siya, mga bro. Ay, maaga pa! Di ka pa nga naghugas ng pinagkainan, no? So, yun mga bro. Maghahatid na naman ako ng bata sa school. Let's go! Bilis! Late ka na!
I cannot.
Bilis! Late ka na!
Pineapple.
<laughs>
Ah, ah! What? Late na ako!
Nagalit na, mga bro! Nagalit na! Kaya ihahatid na natin. Baka bumagsak.
Vroom, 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 vroom. Skirt, skirt. So, what's up, mga bro? I have a school today. You drop me at school.
Hatid nyo na ako sa school, ganon.
Tagalog daw.
I'm hirap.
Hatid nyo na ako sa school.
Hatid niyo na ako sa school.
Oh.
Kita nyo epekto ng mga English? English na palabas ngayon? Kita nyo epekto ng Cocomelon?
Ah, yan!
Wow!
Ah!
<laughs> Woo! Nandito na kami sa bahay, mga bro!
No.
Kaming dalawa na lang na naman ang mag-aaningan dito. Tanga. Ayaw ko. Nung elementary ako, bro, natusok lang ng pencil yan. Tapos, biglang naging nunal naman na. Meron din ba kayong ganyan, bro? Meron pa, yan, oh. Saan ba yun? Yan, oh. Yan. Ayaw mag-focus na naman. Yan, oh. Ayaw mag-focus. Ayaw. Ay! <laughs> Ah! Whew! Kakarating ko lang, mga bro!
Galing sa RHU! Kinuha ko yung result ng medical ko, bro. Papakita ko sa inyo yung result ng medical ko, ha? Ay, medical certificate pala, bro. <laughs> Woo! Tignan nyo to, ha? Yan, oh. Overweight! Overweight daw ako, mga bro! Woo! Hey! Gawin na natin yung daily routine natin, mga bro! Let's go! So what's up sa inyo, mga bro? Gawin na natin yung daily routine natin ngayong day 17. Medyo maulan pa nga, medyo malamig, <laughs> medyo nakakatamad, pero goods lang yan, mga bro. Labanan natin yung katamaran natin. <laughs> Tapusin natin yung mga challenges natin ngayon, mga bro. So tara, set number 1. Gawin na natin. 40! Woo! Set number 1. Tapos na. Dalawa na lang. So ayun bro, gusto ko lang magpasalamat sa'yo kasi umabot na tayo ng day 17 at nandyan ka pa rin na nanonood sa atin, mga bro. Kaya shoutout sa'yo, bro. Kung sino ka man, pwede kang mag-leave naman ng comment dyan, bro. Kahit 15 pa lang kayo na nanonood dito sa channel natin is goods lang. Basta maging consistent lang tayo, bro. Tatapusin natin lahat ng challenges at ipapakita ko sa inyo yung mga dapat na maipakita sa isang araw, bro. Kahit kung hindi ka pa nakasubscribe, bro, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated dito sa channel natin, bro. Channel natin to, bro. Shoutout sa'yo.
Pag di ka daw makatulog daw.
Ha?
Pag di ka daw makatulog.
<laughs>
Ganyan daw ginagawa.
Oh, bro, kagaya niyan, meron na naman tayong natutunan. Di ba? Pagka hindi ka daw makatulog paggabi, gawin mo daw to. Hawakan mo lang yung thumb mo na ganyan. Tapos, hilain mo. Huwag yung hilain na mababali, bro. Yung saktong hila lang. Tapos, close open mo lang daw. Ganyan.
Nantok na ako.
Oh. <laughs> Inaantok na daw si Bobby. Ayan. Gawin mo lang daw to, bro. Tapos, aantukin ka daw. Sabi nung napanood ni Bobby. Tsaka ginagawa rin kasi ni tita niya, bro. Tita namin. <laughs> Tita pala namin. <laughs>
Parang ayaw mo ah.
Kasama pala kami. <laughs>
I'm your number one fan.
Ayun, no.
I'm gonna be your audience for audience.
Ojen lang. <laughs> Ojen, siyempre kasama sila, di ba? So yun, bro, gawin na natin yung set number 2 ng push-up natin. Let's go!
Your woman try to look her best. Every time
Whew. Set number 2. Tapos na mga bro. Isang set pa. And may improvement na naman tayo ngayong araw bro. Di ba ang saya ng may improvement sa isang araw bro? Kaya, tara, sabay-sabay tayo mag-improve bro. So ayun, kahit na 1% a day lang yan bro, yung improvement mo, at least merong improvement kaysa wala, di ba? 1% times 350 days, ay 365 days, so equals to 365%!
365!
365% bro!
Out of?
Out of 1!
<laughs> Sobra!
Kidding aside, yes, kidding aside bro, at least meron kang 1% a day na improvement, di ba?
Yeah.
Kaysa nakahilata ka lang dyan, nag-i-scroll, nanonood ng TV, gumawa ka ng 1% na ikay-improve mo, di ba bro? Kasi yung isang improvement bro, kahit na maliit yan, mag-i-stack up na mag-i-stack up yan, di mo na mamalayan, mataas na pala, malaki na pala yung improvement mo. Just continue what you're doing to improve yourself, kahit na ano pa yan bro. Kahit na isipin pa nila na mukha kang tanga dahil sa ginagawa mo, eh, ikaw lang din naman nakakaintindi sa sarili mo bro, di ba? Anong pakialam natin kung ganun yung isip nila sa atin, di ba? At least, meron tayong nagagawa para sa sarili natin. Just continue to improve every day. Yun lang. Kahit maliit lang, you can do it. Goods? Goods. Tara, gawin na natin yung set number 3 para matapos na tayo ngayong araw. Do it! Woo! Woo! Yes! Woo! Set number 3! Done! So yun mga bro, tapos ko na yung challenge ko ngayong araw. Ikaw, natapos mo na rin ba? Kung pag hindi pa, ito na yung sign mo bro, na tapusin yung challenge mo ngayong araw bro. So yun bro, bago ko tapusin tong challenge na to, bago ko tapusin tong video na to bro, is gusto ko lang i-shout out yung mga nanonood. Yung mga nanonood ng mga videos natin na ina-upload sa YouTube. At gusto ko lang din i-shout out si BJ Marquez, bro. Isang tunay na tapat. <laughs> Isang tunay na tapat, bro. Tunay na nga tapat pa. Di ba?
<laughs> Na kaibigan, syempre. <laughs> BJ Marquez, shout out sa'yo bro. Syempre bro, gusto ko ring i-shoutout yung mga hindi nagpapa-shoutout. Diba? <laughs> Kahit na hindi kayo nagpapa-shoutout, wala kayong magagawa. <laughs> I-shoutout ko kayo. Oh. Isa-isahin ko na. Oh, shout out kay Mama at Papa. Kay Mama at Papa ni Relly May. Ma, Pa, Mama, Papa. Kasi dalawa sila eh. Yung ma, si mama ko. Tapos yung isang ma, yung binan ko. Si pa, yung binan ko. Tapos yung papa ko. Diba? Ma, pa, mama, papa. <laughs> Ang komplikado ba, ma? Pa? Mama? Papa? So yun, shout out sa'yo. Shout out sa inyo mga bro. <laughs> Naging bro ko na yung mama at papa ko yun, no? <laughs> Woo! Shout out sa inyo, mapa. Shout out din sa super supportive na wife ko, si Relly May. You know, andito siya, oh. <laughs> Kahit na <laughs> andito lang siya, shout out ko yan. Yung best friend ko, si Marion. Marion Kate Manuel. Yung asawa niya, si Daryl Paul Ramones. Chelsea Peta Kapuyan, sila Narson James, Cyril Nicolas, Cyril Manabat. <laughs> So yun, shout out sa inyo mga bro. Shout out sa mga kaibigan ko na hindi ko pa na-mention. So, pwede kayong mag-comment kung gusto nyong may shout out. Kung ayaw nyo, isa-shoutout ko pa rin kayo pag naalala ko kayo mga bro. Tsaka sa mga nanonood nito bro, shout out sa inyo bro. So dito ko natatapusin tong video na to. Comment down below kung gusto nyo magpa-shoutout bro. Kahit papunta pa lang tayo doon. Kahit hindi pa ako ganun kataas. Andito pa lang ako. Wala pa ako dito. <laughs> Yun, comment lang kayo bro. So hanggang dito na lang. Daryl out. Hanggang sa muli. Peace bump. Amos! Krishna! Shoutout sa inyo bro!